Ayan po, buhay pa po yung mga alimasag. Ayan po, sobrang sarap ito. Ayun nga, dahil kakagising lang natin. Dahil wala pa tayong almusal, lulutuin muna natin yung alimasag. Ayan po yung alimasag. Ayan po, buhay pa po yung mga alimasag na kasi nga di ba hindi natin ito. Ito, magsaing muna ako. What's up mga kapana? At ito na, ay lulutuin na natin yung ating alimasag. Ayan po, ito drain ko na yung sa dami nito. Ayan, gagamit tayo ng mga rekado. Ayan, sili, uh, ginger. Gagamit din ako ng kalamansi. Balak ko siyang tumatas. Tapos sibuyas, tsaka bawang. Kaya meron tayong toyo na gagawin. Aadobohin lang natin ito lahat para tipid tayo sa oras. Meron din akong paminta durog, paminta dahon, tsaka powder. Ayan. Para po ma, ano po yung masarap po yung lulutuin natin. So ayan, linisin ko muna yung mga rekado na ating gagamitin. Wala akong ibang kasama dito sa bahay. Ako lang. Time check, mag-aalas nuwebe na. Hindi pa ako nakapag-agahan, kakagising ko lang. Kasi napuyat tayo kagabi sa kakapanghuli ng alimasag. Kalamansi lang ginagamit ko pang paasim. Kasi masarap yan pag kalamansi. Huwag yung suka. Pwede naman din yung suka.
So ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin at saka pa-share na lang din po at malaking tulong na po yun. Maraming salamat. So itong kalamansi yung ginagamit natin dito. So ayan na, tapos na tayo maghiwa. Uh, tapos na natin i-prepare yung ating mga rekado. So let's go. Lulutuin na natin. Ayan, mainit na yung kawali natin. Lalagyan na natin ng mantika ito. Hintayin lang natin mainit yung mantika. Ito na yung mga rekado na ating gagamitin. Ayan, dahil mainit na yung mantika, inuna ko muna dito ang ano, luya o ginger. Susunod na rin natin itong sili. Dahil luto na po yung mga rekado natin, ilalagay na natin yung alimasag. Ito na po yung alimasag natin. Oh. I think mahirapan tayo nito maglagay. Mamaya na natin hahaluin kasi mga buhay pa eh. Baka kung saan natin pupulutin yung mga yan. Hintayin lang po natin itong mamula-pula yung katawan ng alimasag para hindi na po magsipag-alisan yung mga yan. Ibig sabihin pa. So ayan, uh, nga nag, nagsipag galawan na itong mga to. Madilim ata.
Ayan, ramdam na nila yung init na kanilang pinaglalagyan ngayon. So ayan, yung mga nasa ilalim nito ay mga ano na, mga wala nang buhay. So ito yung mga nasa ibabaw kasi hindi masyadong mainit dito sa ibabaw. Kaya nagsipaggalawan pa. So sariwa po yung kakainin natin. Mga sariwa po pag lalo na pag nasa tabing dagat po. So ayan, pwede na po natin itong haluin dahil hindi na po ito magsipag magsipaggalawan. Ano pa lang, oh, ulam na, hindi pa nga natimplahan eh. So titimplahan na natin ito ngayon. Lalagyan ko po ito na toyo. Tapos yung kalamansi. Ilagay muna natin, ilalag, ilalagay na natin lahat ng mga rekado. Tapos natin mailagay yung mga rekado. Yan. Mix-mix lang ito. Ayan po, sobrang sarap na ito. So, hintayin lang natin maluto yan. Kumulo. Para, ano na, kakain na po tayo niyan. Luto na po yung alimasag natin. Tikman natin. Napakasarap. So, ayan. At tayo ay kakain. So, tara guys, let's go. So, ayan na po yung finished product ng ating alimasag. Ayan po yung kanin, konti lang po yung nilagay natin. Kasi ako lang mag-isa eh. Ito. Ayan. Pero meron pa na mga reserba dyan pag kukulangin tayo. Okay, kainan tayo na. At syempre, bago muna tayo kakain, mag-pray muna tayo sa ating Panginoon Jesus. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat po sa iyong kabutihan. Salamat po sa lahat po ng blessings na patuloy po natin sa, sa aming buhay. Maraming salamat po sa biyayang patuloy na pagbibigay sa amin. Higit pa sa pagkain na nasa harap ko, Panginoon. I-bless niyo po ito magbigay po kalakasan sa buhay ko. Taas mo po rin po yung mga nanonood, Panginoon. Patuloy mo po silang pagpalain. Magabayan po ang kanilang mga buhay. Maraming salamat po sa lahat. Bless po lahat ang aming mga gagawin, Panginoon, sa araw-araw. Ito na po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa probinsya, hindi mahirap yung pagkain o yung ulam. Mahirap yung sa pera, pero yung ulam, hindi mahirap. Ay, pwede ka naman, ano, manghuli lang, lalo na kapag nasa tabing dagat ka. Sarap. Maganda sana kung uh, ano, nakita nyo rin paano kinuha, paano ko kinuha yung ano, mga alimasag. Kasi hindi lahat ng kumakain ng alimasag marunong manghuli, para matutunan din ng mga manonood natin, mga viewers natin.
Ah. Ang motor ni Yuri ga?
Tataba. Sarap. Ah. Mahal nyo naman ako, wala akong kasama eh. Maraming salamat po sa mga solid nating followers dyan. Subscriber. Ayan, kunti na lang yung busog na ako. Hindi ko maubos yung ano, tirang kanin. Ah.
Ang sarap kumain. Kasi nga, busog na. Kaya huwag masyadong ano, masobra. Kasi pag masobra, nakakasama din yun. Kaya dapat sakto lang. Kape. Hindi kompleto ang araw pag walang kape. Maraming salamat at dito lang po magtatapos yung ating video. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po. God bless. Sana pagpalain kayo ng ating Panginoon. Don't forget subscribe sa YouTube channel po natin. God bless.